Uy, grabe! Ang dami! Sheesh! Kasi na dyan eh. Ay! Karpa mga idol, karpa. Good size na yan.
Ay, sila.
Yun. Saan? Uy! Dalag na naman.
Nga buta tanay talang nay. Ata, data ba Dakol.
Tisirok na rin nga eh. Sige, sige, patakan.
Dakol.
Kumulong masigod.
Itinag lang. Taunod na ta mo. Ha. Yan ab.
Yun. What's up guys? Yan oh. Sama natin oh. Dari oh. Si Kim. Yun oh. Ano tayo? Ayan, mangunguryente tayo ngayon. Sama natin si Kay Bat. Doon, hinahanap niya yung kulong-kulong niya. Susi. Ano? Tayo. Motor ko. Dawan! Pagikan yan oh. Let's go, let's go! Yun. Dito na tayo sa spot mga idol. Mabilis lang. Dito lang. Diyan lang yung amin oh. Diyan. Ito yung spot natin oh. Ayan. Ang linaw oh. Ay, tilapia yun. Yun oh. Ayun oh. Nakita niya yan? Nakita niya yan? Oh. Malaki na yan, idol oh. Oh. Nakita niya yan? Oh. Ano ba? Tilapia. Diyan ay dakol. Okay na. Ay, dadakol niya, Jai. Talo ramayan. Yun. Good sign to mga idol. Tapos dito. Unahin natin dito. Yan. Yan muna. Pataas. Alam ko lang gagawin ko. Mamamana tayo mamayang gabi dyan sa baba. Ah! <laughs> Ibusag ti tilapia naman natan. <laughs> Pagbaba, Jai, banger. Mehmet Jai. Mehmet Jai.
Dagdan dyan.
Dito na daw tayo. Yan oh. Yan oh. The greatest mga mga. Ay, di ka bumaba na yan, Dan. Dito muna tayo sa taas mga idol para mas magandang ano, ma-video. Linaw oh. Pwede nating panayin to sa baba na ito. Ito banda. Yan sila oh. Dadaan sila doon oh. Nakikita nyo yung hagdan doon. Siyempre papakita natin. Yan. Yan. Yan na tayo. Yan. Ito yung spot. Ito muna tayo mga idol. I-check-check lang kasi natin. Kasi dito mga idol, pag may nangunguryente siya doon, hindi niya makikita kasi yung sinag ng araw sa taas, yung sinag na sa taas, magre-reflect doon, hindi niya makikita. Pag dito ka na sa taas, makikita mo. Yan, dyan na siya. Yun, nag-start na siya. Dito tayo. Doon na ako bababa mga idol. Oh. Yan, dyan na tayo dadaan.
Baka dito yung isda yan, oh. Uy! Grabe! Ang dami! Sheesh! Uy! Grabe! Oh! Ang lalaki! Uy, grabe yun, oh. Ang dami nila, mga idol. Darin, darin, lapit ka, lapit ka, lapit ka. Karpa, karpa. Dami nila nga, mga idol. Wait lang, wait lang. Ano yan, ano yan? Ano yan? Oh, dami nila, mga idol, oh. Andiyan tayo kitatan, doon sila sa gilid. Ayun, ayun, ayun. Laki, laki. Uy, huli, huli, huli. Ay, din. Huli, mga idols. Maya, maya konti. May karpa, may karpa. Yun, oh, karpa, oh, mga idol, oh. Yun. Yun. Nata, nata. Oo, mas makablabag. Naglabag ka. Pati ni. Oh. Siya yung magkukuha. Nangangapa. Kapain mo na, mga idol, baka may dalat yan. Hindi, kabil mo pa, kabil mo pa. Napukaw. Nawala yung malalaki, mga idol. Uy, yun, doon na sila, doon na sila. Huli, huli. Amalan na rin. Awa na dyan. Ay, matabay. Bukbuk mami natin. Kindakpay. Bukbuk mo. Ganun. Huli yan, oh. Uy. Hit. Yun, oh. Uy. Nandito pa lang tayo, mga idol. Uy, janitors. Najay. Wala na, wala na. Ito na sa taas. Huwag siya naman yung ataw. Testing mo yung ataw. Ano yan dyan? Karpa mo. Yan na, yan na, yan na. Yan na, bababa na siya. Ito, mga idol, oh. May tilapia doon, malaki, oh. Makikita niya yan, nakikita niya yan. Yan siya, yan. Punta tayo dito sa taas. Yun, oh, malaki na yun, oh. Oh. Dito, baka meron pa dito. Hindi lang gaano kita.
Arti pa, arti pa. Pag sinikit niya, dakkel lang. Uy, dakkel. Lala, lala. Kalmo pa, kalmo pa. Awanan. Awanan. Arta kita ng tarta lang ata. Atartan. Kasi na dyan eh. Ay! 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 Mother Mets! <laughs> Ayun, sayang, laki. Tara, baba na tayo mga idol. Tayo. Karpa mga idol, karpa.
Plastic.
Good size na yan.
Ay, sila.
Ay, ano, burasi. Silap ko. <laughs> Yari sa'yo, boy. Yari sa'yo.
Ay, na siutan.
<laughs> Yun oh.
Dikit.
Natin ang pero pag kayo.
Rama, bugawom lang kanan. Ito yung malalim guys, oh.
Ano tulog niya?
Kung sino mga, kung kaya man sumisid dito, panigurado may ano to, igat. Takot din ako sisirin niya. Yan, malalim yan guys. Yan. Basta mga namamana, alam nilang may butas yan sa loob. Yun.
Mawawanan lang ito.
Hito. Ay, ano, bulig.
Ito sa buwan.
Good size na. Oh, pwede na. Oh, pwede na to mga idol. Oh. Kasarapan ito yung masasarap na ano, ulamin. Sabi ni ano, ni walang kamatayang tilapia. Ganyan yung mga gusto niyang size ng ano, ay, dalag. O bulig.
Mamawanan nga talaga ta. Mamawanan.
Yun. Saan, saan, saan?
Mamas na walang kamatayan.
Uy! Dalag na naman mga idol. <laughs> Yan oh. Sarap yan mga idol oh. Bumuti. Yun, may food style dito oh. Dami nila oh. Yan, nakita niya yan. Mga taga-probinsya lang. Nakakalam yan, yan. Pag may ganyan, ubos yan sa amin. Yan oh. Wait lang, kuha na natin si Daryl at nang may makakain siya. Ito na lang sa baba. Ito na lang, Daryl. Mas masarap to. Yun oh. Uy. Oh. Daryl's in the house. Pakita mo naman mga idol.
Oh. Hindi mo na loob mo.
<laughs> Hinog, mas masarap kasi yung ano idol eh. Yung medyo matigas siya. Kagaya na ito.
Ano bulig ako?
You know. Ma'am, nalot na nga ta. Malambot yan. Yan! Quality. Wow, wow, wow. Ayan.
Lala. Kita mo lala.
Ako nakita.
Takol. Laki ni.
Aba, rin. Aman ni.
Lala, karpa, takol.
Di bandayin na.
Ano yung sarap?
Lamas? Hala?
Ano dakto?
Ay, kulig naman pala.
Mas.
Kisabam darin.
Yun.
Sakon.
Kita mo.
An. Gare, may nakita ko. Yun ang nakita ko na.
Yun, labos ay karpa. Sa karpa ba naglapag ka sa bali ra.
May muraw ni, so atoy. Aray.
Oo.
Basta ni kilig-kilig.
Karga mata na tusay.
Eh? Oh, shit. Alam kami na pag kami lang.
Kita mata na tusay.
Ah.
Tusay. Tusay.
Susay naman oh. Ano tawag niyo dyan mga idol? Okay, papunta lang.
Susay raw. Sakit mo sakit mo kami sakat tayo.
Bang ito.
Awan? Aan?
Awan, wayak ni.
Awan.
Kawanan.
Tanay tanay.
Yun oh, susay oh.
Eh, gawang mo rin na bumaba ko.
Madin na oh. Ah, sige babakan.
Wow.
Pen.
Ay, mahal eh.
Hindi, badag ka mata na eh. Ginedyo ka mabadag na eh. Nata, janitor. <laughs>
Lang Wala nang gano'n.
Saan?
Ito. Ito, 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 eh, batog-batog mo na yan, darat taga.
Yung daga mo nga ito. Ang tara kami tara tara.
Nay.
Ano la, karena buta tanay, talang na. Ata, natabaw na lang.
Tisilok na rin nga eh.
Dakol.
Sige, sige, patakan.
Dakol.
Kumulong nga sigod.
Tindag lang. Tawag na ta, abot. Ta. Yan ab. Dakol na, dakol.
Ala. Hindi nagtagari.
Oh, ito, ano, ito ang kumpay.
Yuns! Pew, pew, pew.
Ari ko.
Yun oh. Galing talaga ni Daryl oh. Para siyang ni Daryl.
Sure, ano?
<laughs>
Ano ko po?
Tapi cek kolom juga butuh.
Ay,
Kala ko kung ano na yan ha.
na.
Nakagawalat ka na nga idol.
Ay, dati lang po.
Kita mo nga idol. Ha.
Pinantay sila na.
Yan. Good po oh. Dami na oh. Oh. Hindi na masama yan idols. Ano?
Hindi, lamang sirbat ko.
Tamo ka ni bulong.
Wala ko.
<laughs>
Ini, sabi ni. Tumuro.
Jenny, oh ano, may ano doon, Jenny, Jenny.
Diba?
Kita mo. Kita. Huli idol.
Uli! Takbal!
Huli. Yun oh. Oh. Dito na. Ginhawa na yung pako.
Ano? Nakuha yung pako. Ano tawag? Diddangan ang tawag namin dito. Sa Ibata is kuhol. Sarap to, ginataan mga idol.
Lalap ko sa salak guys.
Saji, bagbagak, limigbag.
Shit na. Yan lamos.
Ay na.
Ano ba ito?
Talidor.
Kanay lamos ni.
Ini dali ni, kurang nomor ni, sini. Aja ni nomor.
Dito.
Ini ito ni. Aja ni, aja ni. Oh, ata, ata. Hey!
Mga tilapia, nagnaimon.
Siguro kami ng tilapia ano.
Hindi pa na ito.
Sabi ng kaibigan ko, mamanaw daw kami ngayon dito. Mamayang gabi. Dami oh. Daming ano. Hipon.
After si banda.
Diyan igid na, diyan igid.
Ilang igid na lang ata na. Nagrabo lang.
Lamos ata dari, lamos.
Nagrabo lang. Naral. Nagrabo pa.
Sige. Yata.
Ano, da kumura.
Ajay. Ajan ni, silap.
Lamos, lamos. Dalamos na ka.
Uy.
One.
Uy, malaki na yan mga idols. Hindi ko mahawakan na idols, oh.
Pare.
Arel, kaya mo dyan eh.
Ito mo ni.
Ni.
Dalamos na.
Da.
One.
Da, lamos. Hugs. Yan oh. Awa na ito, kumapoy sa. Jajay.
Ini kawata. Malam.
Siyempre naman, two gents yan, oh.
Two joints para ma first.
Baka dapat.
<laughs> Two gents, parang pampers daw.
Jangan baka dapat. Ito kita.
Tingnan nyo kung gaano kalayo tayo dyan, oh. Oh, yan lang, oh. Pero hindi natin mararamdaman yan, idol. Wala tang isang dipa, mga ganun, probably.
50 lang, 50 cm.
Yun, huli. Pwede na yan, idol. Dami, oh. Tayo ni baka dalamos na. Andito ang isda na ito, kaso paano mo makukuha ang isda niyan? Eh, makapal to eh. Talagang dinaanan ng ano, tao. Nilinisan nila, oh. You know, may stock siya dito ng ano, bulig.
Bokate ito.
Bulig.
Bokate.
Maliliit yan.
Wala, bokate parang.
No.
Paltak na lang.
Naglamag.
Mali, tama.
Ang palukso.
Yan oh. Palukso yan oh. Sarap yan oh, idol. Yung huli natin ngayong araw mga idol. Yan oh, yan.
Ay, pabaw.
Check natin dito. Okay. Taray, taray. Okay. Uy!
Apay nung nga nagtubod, hindi kayo ka.
Hindi na masama.
Uy.
Pawid kami na oh.
Pawid kami, nagtubo.
Yan oh. Uy. Good size ng mga ano mga idol oh. Yung mga dalag. Not bad, not bad. Yan, ito yung huli natin mga araw mga idol. Mga nasa ano to, mga nasa 3 kilo siguro. Yan oh. Oh. Buhay itong mga dalag oh. Buhay itong mga dalag oh.
Baka ano uy.
Ayan.
Baka kasi lupangan niyo, uy. Ano ni papam lang din mo. Tamahan mo, luparuwi mo pa.
Dalag.
Nagpintas na natin na.
Yan oh. Ito, ano to, burasi, silap. Sa Ilocano.
Ay, takay, adi man baso mo, nagpakabili ka.
Yan. Yan.
Nagpakmo nga, adi man yung kumantay mo.
Goods mo kayo. Goods na mga kayo.
Lalo na.
Diba? Hindi masama yan, idol. Kay pang ulam na. Yan oh. Oh. Yan. Ayun. See you next vlog.